Mag-apologize ko sa ako ang na gibuhian nga istorya. Unta, maminaw ang tanan. Kailang kasuko mo sa kuha, masuko mo sa kuwag taman. Dawaton ako. Accept man ako nga maling mali jud ako ang gibuhat. Dawaton ako inyo ang mga masasakit na istorya. Basta ako mga ikog pasaylo sa mga construction na akong gimaliit, nagidaw na ko sila sa mga construction dra. Mag-apologize ko sa inyo ha na mangayo ko pasaylo. Unta unta matagaan ko yung chance kung ano na istorya na ko to. Actually, for the content lang to siya. Wala man jay, walay construction nga nanguyab sa ako ah. Bali, kuan ra siya. Content lang yun nako to. Wala pud ko nagdahom nga ma-viral siya. Sorry kaayo sa mga construction na akong gi down. Pasaylo ako ninyo kay wala pud nako tutuyo ah. Og dili pud to kinasing-kasing nga pagkaistorya. Kabalo ko nga tarong inyo ang trabaho. Gidaot lang nako sa mali nga paraan para lang maka maka-views. Ako pobre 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 jud ko kaayo. Ang nag-decide ko nga kung abroad daghan na pud kog naagian tungod sa kapait sa mo ang life. Unta tagaan jud ko ninyo og chance. Dili na nako usbon na mang down og isig ka tao. For the content ra to, unta maka-move on mo. Maora. Sige, maora to og daghan salamat. Unta maka-move on na mo og walaon na ninyo sa inyong una-una ang ako ang naistorya. Pasayloa ko ninyo.
This problem.
Salamat sa paglantaw.